Hello guys, welcome to my channel again. Ngayon nag-swimming ang lola nyo. Tingnan nyo mukha ko guys. So para na akong pini piniritong sinugbang hipon. Kapula-pula ng aking mukha. Oo. Sobrang init kaya. Oh, tapos nandito kami sa labas. Oh, tingnan, nakita nyo yan guys. Oh. Oh, di ba? Ayan oh. Kita nyo yung place. Ayan, tingnan nyo. Ayan ang dagat niya guys. Oh. Ayan, mag-swimming ang lola nyo ha. Ali, come here. Ah, you want to go there?
Yeah, not good.
Uh, hadab, uh, had, malalim yan. Not good for the baby. Ah, mas lay atol. Gusto niya mag-swimming-swimming doon. <laughs> Ali, come here.
Sa malalaki?
Malalaki, hindi siya pwede doon. No. Jump, Ali, mini. Huh? Jump, baby here. Jump, baby here. Ah, nagalit. Come, come. Ali, come here. Fatima. Come here, Fatima. Yalla. Hada dirty, Minak. Dirty. Dirty, dirty. Uh, no, no, no. Dirty. Hada small. Dirty. Come here, come. Sabi? Ay, masarap.
May pang maliliit doon.
Ha?
May pang maliliit. Doon, may pang maliliit na bata.
Doon banda?
Ay, maliliit, may malalaki.
Ayan guys, inabutan na kami ng gabi. Nagsimula kami mag-swimming ng four. Anong oras na ngayon? Mag, mag alas siyete na, alas otso daw kami uuwi. Ayan oh. Gabi na guys, paggabi na. Mm-mm. Ayan yung mga, yan yung building dito, yan yung hotel guys dito oh. Mm. Ayan. Mm. Ayan yung dagat guys. Ayun no, te. Medyo maganda-ganda na yung yung ilaw doon sa kabila guys. O, tingnan nyo. Ayan na yung dagat. Wala na yung yung ano dito. Yung ma, wala nang boat dito, umuwi na. Oh, ayan. Ayan, mag-swimming yung lola nyo. Nandun yung bata, oh. Binabantayan ko. Come here, Ali. Okay. Siyempre guys, pati yung pati yung yaya, siyempre mag-swimming din o mag-happy-happy din. Pero sobrang init guys, mashallah. Sobrang init. Para na, tingnan yung mukha ko pulang-pula na, para na akong sinugbang hipon. Oo. Come. Chuf, chuf. Kali down, kali down. Ali, come here. Come here. Nandiyan na yung mga bata. Come here, Ali, come here. Tali mini. Tali mini. Come here, come here. Tali mini. Come here. Ay, ay, ay. Ayan na guys, gabi na. Hindi, napagod ang lola nyo. Hmm. Mag, ayan oh.
Eh, napagod ako guys. Oo, sa totoo lang. Oo. Pagod ako mag-swimming-swimming. Oh. Itong, itong tubig guys, pambata ito siya. O, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo. Ayan oh. Pambata yan. O, tingnan nyo. Oh, pambata. Ayan, yung paa ko. Tingnan nyo guys. Oh, ang gandang tingnan doon sa kabila. Oh, tingnan, nakikita nyo yung mga light. Oh, ayan yung dagat. Ang lawak-lawak guys, hanggang doon na oh. Hmm. Oh. Shh. Ayan na yung malaking puno. Ay, ang gandang tingnan yung puno nila guys, oh. Shape, shape yung puno nila, oh. Hello guys, inabot inabutan na kami ng gabi, mashallah. Oo. Oh, wala na masyadong tao. Parang kami na lang ata naiwan dito na naliligo. Mm-mm. Kami na lang ata ang nali naiwan ditong naliligo. Oo. Oh. Kami na lang dito, oh. Oh, wala nang kasamang mga bata dito. Parang kami na lang ata. Oh. Ayan yung pinapaliguan ng mga bata, guys. Ayan, oh. Oh, gabi na. Gabi na, guys, oh. <laughs> Hindi na nakikita yung mukha ko. Hmm. Ayan, malapit na kami pa uwi, guys, oh. Pahinga konti, napagod ako. Ilang oras na kami dito, oy. At least may light na, guys. So, may light na. Nakita na yung aking beauty. Oh, ang aking beauty. Ayan na yung building. Oh, may light na, oh. Mm-mm. Okay, okay na siya. Kaya ginilagyan na ng light. Kanina wala. Ay, nako, sira. Hintay lang ako, hintay lang kami ng oras, guys. eight o'clock daw kami alis. eleven, ay seven eleven na ngayon. Malapit na. Oo. Mga fifty minutes na lang. Uwi na kami, oo. Dali lang, bantay muna ako ng mga bata, ha. Ayan guys, kararating lang ng lola nyo. Oo. Grabe, hindi na ako naka-video doon sa pagbiyahe guys kasi sobrang pagod talaga. Oo. Ayan, papasok na ako sa bahay ng amo ko. Hmm, ang noo ko, ang laki. Hmm.
Ayan na guys, papasok na ako. Napagod ako ay. Ayan guys, kararating ko lang. Ay, kapagod oy. Sobra. Magkape muna ako kay basta. Ayan guys. Pahinga muna saglit tapos akyat na ako sa kwarto ko guys. Oo, pagod ako. Paano guys? Aray ko. Buhay nani, buhay kadama. Okay guys, kape muna ako tapos magpahinga. Pagod talaga ako, ilang oras nakababad sa swimming pool guys. Bye bye. Bago ako matulog guys, maglaba muna ako. Labhan ko muna yung uh, damit ko na swimming ko doon. Oo, para bukas hindi ko na siya malabhan ba. Okay, para masakit yung ulo ko guys ba, sa totoo lang. Buti na lang kay washing machine yung ano ba, yung laba, yung gamitan dito. Hindi ko na kailangan magkamay guys. Oo. Ayan oh. Mag, ano, labhan ko na siya, oo. Hindi ko lang ipakita kay baka makita niyo yung underwear ko. <laughs> Oo. Maglaba muna ako guys bago ako matulog. Oo. Para hindi magbaho ba pagkabukas. Kapagod talaga guys. Haggard na ng mukha ko. Haggard na talaga. Sobrang pagod, dalawang araw na nagababad sa tubig ba. Oo. Pagod ako sa totoo lang. Kaya ayan, laba muna ako. Naririnig nyo yung washing. Oo. Saglit lang yan mamaya. Tapos akyat na ako kaya magpahinga na ako guys. Oo. Pagod talaga ang lola nyo ngayon. Pagod talaga. Paano guys? Ganun na lang. Bye bye guys. Ayan o, umiikot pa yung washing guys. Kailangan ko lang siyang patapusin. Bye bye. Good night.